Yo, what's up mga Lodi? Isang mapagpalang araw naman po. So ito yung aming uh, working site. So ito po mga Lodi, ano, papakita ko sa inyo yung aming uh, trabaho ng mga construction at proud po ako sa aking hanap buhay, ano. Yan. Footing pa lang po yan, uh, excavation pa lang yung halos kalahati dyan. So ayan, uh, yung aming uh, bagong project, yan ang uh, bago kong uh, trabaho mga Lodi. So umaga pa lang ay dinidiscuss na namin dito at nag-ipon-ipon kami. Ayan, nandyan si safety at uh, pinapaalala sa amin yung uh, kaligtasan at paano magiging ligtas sa trabaho, ano. Yan, nag-iipon-ipon na kami lahat halos dyan. So ito naman yung unang araw ng aking pag-apply dito. So nanggaling na ako dito sa kabilang project namin Lodi, kaya lang pag nag-apply ka ulit sa ibang uh, project ng uh, same pa rin ng aking company, so may panibagong ano ka, uh, trade test. Yan, at yan ang uh, trade test ko mga Lodi. So ito, papakita ko sa inyo yung halos sa uh, ginagawa namin dito. Pangkaraniwan lang po yan sa mga trabaho namin. At ito sa skill namin, ganito ang mga ginagawa namin mga Lodi. At kung ikaw ay gusto mong magtrabaho sa isang uh, uh, bilang uh, scaffolder, so ganito lang po. At uh, baka po makakatulong po sa inyo ito ang aking uh, ipapakita at uh, i-discuss sa inyo. Lahat po yan na pag-aaralan mga Lodi. Mm. At mayroon po kaming uh, in situ dyan. So bali parang uh, lisensya po yan siya. At yan.
Tubo. Ipakikita ko sa inyo ang scaffolder natin. Kung paano gumapang sa bingit ng kamatayan.
Yan, ito po yung aking trabaho, Lodi, ano, nung uh, pinang, uh, unang pasok ko pa lang sa araw na yan, yan na yung ginagawa nila. So, uh, sumunod na araw naman, ako naman ang uh, umano dyan, uh, sumampa dahil gawa ng uh, pinagtulungan na namin yan. So, yun pala yung cantilever mo, ano. Nakakatakot yan mga Lodi, lalo-lalo sa amin na mga nagtatrabaho niyan. So, kung ikaw ay uh, malulain, yan, ayan si ILONGGO VLOGGER mga Lodi. Yan po yung trabaho ni ILONGGO VLOGGER sa ngayon. At uh, matagal na po akong nagtatrabaho sa ganyan. Bali, fourteen, two thousand fourteen pa lang po. Yan, yan na po yung aking trabaho hanggang ngayon. So, ang ginagawa namin dyan ay axis, rectify po yan. So, dinadagdagan namin ng patibay, tsaka inaayos namin yung uh, support sa ilalim. Yan, kagaya niyan, malalim na po yan mga Lodi. So, ground floor po yan, inaano namin. Tapos uh, hinuhukay pa yan, malalim pa. Ah, kasi ang aming uh, project ngayon ay uh, basement eight po yan. So yung kalahati, hinuhukay pa lang, yung kalahati, tinatayo na. Para pa pagkatapos na yung kalahating hukayin, yung kalahati naman yung iangat.
<coughs> Yan. So dito, kapag ka malulain ka po ay hindi ka po pwede dyan. Yan, nasa, kumbaga sa ano ay uh, yung kabilang uh, paa mo rin ay nasa hukay na. Hmm. Isa lang po yan sa part ng aking trabaho mga lodi. Ang tawag po dyan ay uh, cantilever po yan. Hmm. Yan. So pangkaraniwan na po na trabaho namin yan. Pero pagka nakaangat na po ng uh, building yan, makikita nyo po kung ano-ano pa yung mga iba't ibang uh, trabaho namin sa skilled namin. Sa skilled kasi namin mga lodi, marami kaming uh, tinatayo. Meron kaming uh, tinatayo na extended, independent, tower, uh, confined space. Basta kahit ano pong uh, part. Pero kung uh, sa mga high rise po kasi, lalo-lalo sa mga building, ano, uh, ganun at ganun pa rin ang trabaho. Pero pagka power plant po talaga, ay dyan ka talaga mahahasa sa iyong uh, kaalaman. Kaya kayo po na mga hinahamak nyo yung mga scaffolder o yung mga construction worker, no. So, itry nyo po munang magtrabaho bago nyo po sabihin yan. Kasi po kami po, ayan na, makikita nyo naman po napakadelikado po niyan. Minsan po hindi mo pa maasahan kapag ka lumalakas ang ulan, lalo-lalo na kapag ka lumalambot yung lupa, gumuguho po yan dahil sa gawa pong hinuhukay yan at uh, malalim po yan. Yan. At yan nga, nandyan na kami sa ilalim. So kumuha lang ako ng kaunting uh, video dyan para po maipakita sa inyo kung gaano po kahirap yung aming trabaho. Yan, tutulay-tulay ka pa dyan, magmamangki-mangki ka dyan sa ilalim ng uh, access. Mm.
How wonderful, how wonderful would it be?